Nung Tuesday, si Kathryn Bernardo, di ba, nagsayaw-sayaw siya, ang sexy-sexy.
Tuesday. Correct, grabe pasabog talaga si Kathryn.
Oo.
Parang ang dami nga nag-post na parang it's the first time na ginawa ni Kathryn yung gano'ng ka-sexy na dance number. And talagang very proud na talaga siya na flaunting sa kanyang sexy body, 'di ba? Ang bongga-bongga.
Ako rin naman, no? Ako nga, pinu-flaunt ko. Gusto mo bang hubarin ko?
<laughs> Go, Tito, go! <laughs>
<laughs> Oo, pero pag may ganyang body din ako, magsasayaw din ako.
Oo, totoo.
Mas sexy pa.
Hindi mo dapat tinatago yung mga ganyan.
Oh, baka mag-topless pa nga ako, di ba? Oh.
<laughs> Para pag-usapan lalo.
<laughs> Siyempre, pwede ako mag-topless, lalaki ako eh.
<laughs>
<laughs> Oo, pero ikaw, na-insecure ka, ang sexy niya.
Correct. Grabe, oo nga. Parang gusto ko na tuloy kumain nung kinakain niya, Tito Jun, eh.
Oo.
Baka sumexy ako, eh.
Kung bibigyan ako.
Oh, kung bibigyan tayo, Tito.
Oh, pero, oo, eh, tuna yan eh. Yung sa'yo naman, kasi ano, siomai. May tuna siomai ka ba?
<laughs> Wala pa, Tito. Baka magkaroon pag nagpadala sila.
Pero yan, pork and ano yan, di ba?
<laughs> Pork and shrimp, oo.
Pork and shrimp yun. Oo, di ba? Pero try mo, tuna siomai.
Pork and tuna. <laughs> Tuna siomai.
Tuna siomai, oo, di ba?
Para maging sexy tulad ni Kathryn.
Pero feeling ko may mga gumagawa ng tuna siomai. Kaya pwede, lahat naman pwedeng iba-iba ng ingredients, di ba?
Pwede, oo. Kasi parang ginagawa lang siya meatballs talaga.
Oo.
Parang gano'n.
Pero ikaw, na-sexy ka kay Kathryn.
Oo, Tito.
Maraming na-turn on. Oo, siyempre, ang sexy, di ba?
Bakit? Oo nga. At saka hindi yun yung image niya talaga eh.
Sabi nga nila, oo, yeah.
Parang ibang-iba yung pinakita niya, Tito.
Pero sabi nga nila, dapat manghinayang daw si Daniel.
Ay. <laughs> Oo.
Oo, kaloka talaga yung iba, di ba? Talaga sinasabihan ng ganun si Daniel Padilla. Pero yun nga, hiwalay na sila, matagal na silang hiwalay. Hayaan na natin sila.
Tsaka feeling ko naman din happy sila para sa isa't isa kung ano man yung nangyayari sa career nila.
Oo. Mukhang nag-move on na sina Daniel at saka si Kathryn naman.
At Kathryn, oo.
So, yung mga followers, yung mga basher, mga fans, netizens, mag-move on na rin kayo.
Correct. Tigilan na po natin yung mga negativity.
Kasi parang kayo yung napag-iiwanan, kayo lang yung may mga anas.
Correct.
Samantalang may mga sarili-sariling ganap yung dalawa.
Oo. Tsaka for sure happy rin sila sa isa't isa. Yun naman yung sure tayo doon.
Oo.
Hindi sila parang naiinis or naiinggit sa nangyayari sa bawat isa. Happy sila for each other. Sigurado ako.
Sana nga, di ba? Oo nga. Pero yun nga, may kanya-kanya silang buhay, di ba? So, hayaan na natin.
Correct.